Mga ka-Republic, isang matinding resbak ang inaasahan ng mga fans mula sa Barangay Ginebra matapos ang emosyonal na pagkatalo sa kamay ng Meralco. Resbak na hindi magiging madali dahil pinakaastig ngayon sa liga ang kanilang makakalaban, ang Magnolia. Ngunit kung sakali, maagang naghanda ng toxic na alibay ang mga Ginebra haters. Kinukondisyon ng mga toxic ang isip ng PBA fans. Magkakaroon daw ng Sagip Kapamilya upang iangat ang Gin Kings. Samantala sa pagpirma ni Arvin Tolentino sa isang KBL team ay parang sinampal ang mga vloggers na nagsabing babalik ito sa Barangay Ginebra. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, basta sa kabulastugan at mga baluktot na katwiran, number 1 itong mga haters ng Ginebra. Maagang kumalat sa social media mga posts at comments na nagsasaya dahil natalo ang Gin Kings. Nagdiwang ang mga haters sa pagkabigo ng mga mag-aalak na opisyal ng mga kasalta sa next level. Sa halip, ang Bolts ang umakyat para samahan ang nauna ng mga pumasok sa playoffs. Natuldukan din ang Meralco sa tatlo ang game-winning streak ng mga bataan ni Coach Tim Cone. May pagkakataon ng Ginebra mamaya na bumawi at makabalik sa win column. Ngunit mas mahirap nga lang ang haharapin nilang laban. Kontra ito sa Magnolia ang bumabandera mula pa sa simula ng Philippine Cup. Sa walong laro, isa pa lang ang talo ng Hotshots at ito'y ibinigay sa kanila ng Rain or Shine noong May 10. Ngunit agad bumalikwas ang pambansang manok, pinataob nila ang Northport. Hawak na ng mga ito ang isang spot sa playoffs at mamaya ipupuntiryahin nila ang panalo upang maibulsa ang isa sa apat na twice to beat bonus. Ang Ginebra naman, target na upuan na ang isang silya sa next level. Nabigo silang isecure ang playoff spot sa kanilang huling laro, mamayay ito ang kanilang misyon. At gaya nga ng nasabi na natin, mas mabigat na laban ito dahil Magnolia ang kanilang makakabakbakan. By acquiring William Navarro mula sa Northport kapalit ni Calvin Abueva at Jerrick Balanza, lalong kumisig ang kupunan ni Coach Chito Victolero. Sabi nga ng marami, dadaan sa butas ng karayom ang Ginebra. Komento ng ilang fans, hindi nga raw lumusot sa Meralco, sa Magnolia pa kaya? Pasakalye lang yan ang mga toxic na komento na obvious naman galing sa mga Ginebra haters. Pero sa kasalukuyang komposisyon ng mga team sa PBA ay wala nang unbeatable na kupunan. Natalo nga ng Rain or Shine ang Hotshots, di ba? Kaya alam ng mga haters na maaaring masilat din ng Ginebra ang Magnolia. At dahil sa posibilidad na ito, heto na, maaga nang naghanda ng alibay ang mga toxic na haters.
Baka raw tawagan ni Alfrancis Chua si Victolero at utusan na magkaroon ng Sagip Kapamilya. Mind conditioning kumbaga. Na pag nanalo ang Ginebra, may alibay na sila. Ganyan katoxic ang utak ng mga Ginebra haters. Yung uod sa utak nila, ipapasa sa utak ng iba. Masaya ang mga yan habang nananalo ang paborito nilang team, pero ampalayang ampalaya kapag ang Ginebra ang nagwawagi. Yung kanilang line of reasoning, obvious na nasa row 4 sila noong grade 1. Yan yung tipo ng mga estudyante na laging napipingot ng teacher. Ganito, simplihan lang natin ang paliwanag. Magwawalong taon nang may title drought sa bakuran ng Magnolia. Kaya't hanggat maaari gusto na nilang mag-champion. Hindi yan magbibigay ng laro kahit utusan pa ng kung sino at walang bobong team executive ang magbibigay ng order na ipatalo ang isang game. Ayaw kong sabihin ng diretso dahil masamang pakinggan, pero inuulit ko, nasa row 4 ang mga taong nagsasabi na magkakaroon ng Sagip Kapamilya. Isa na namang Manila Clasico ang magaganap na sagupaan mamaya. Karangalan ng dalawang magkaibang prangkisa ang nakataya. Pangalan ng dalawang mahusay na coach ang huhusgahan. Uhaw na sa kampyonato ang Hotshots at di man aminin kahit paano'y naaapektuhan na si Chito Victolero sa tag na Intro Boys. Sa kabilang banday may inaalaga ang pangalan ang Ginebra. Sa abot ng kanilang makakaya, gusto nilang bigyang kasiyahan ang libu-libong fans na walang sawang sumusuporta sa kanila. Hindi ito aaminin ng mga talangka. Sa 1,000 PBA fans, baka 10 tao lang ang tagahanga ng ibang kupunan. Kaya yung Manila Clasico mamaya, wag na sanang okrayin ng mga walang magawa. Kung sino man ang manalo, legit yan at walang sagip kapamilyang involved. Samantala na involved pa rin ang pangalan ng Ginebra nang mapabalitang tapos na ang kontrata ni Arvin Tolentino sa Northport. As per PBA rules, automatically extended ang kontrata ng isang player until the end of the conference kapag nag-expired ang contract sa gitna ng komperensya. Nakikitang uma-attend si Arvin Tolentino sa laban ng Northport pero nakasibilyan. Di umano'y may injury, parang wala. Mukhang naghihintay ng pagkakataon para sa isang pasabog. At noong Biyernes, May 30, sumabog na nga ang balita. Pumirma na si Arvin Tolentino sa KBL team, SK Knights, bilang Asian import ng kupunan. Ilang linggo ring paulit-ulit na dinala ng mga vloggers sa Ginebra ang former Northport player. Babalik na raw sa Ginebra kapalit si ganon at si ganito. Si Tolentino raw ang kulang sa Ginebra para muling mag-champion. Kasi deadly shooter daw ang Commissioner's Cup Best Player of the Conference, kaya pabubukahin daw nito ang depensa upang makapag-operate naman sina Japeth Aguilar at Troy Rosario sa ilalim.
Kung ano-ano pang mga papuri at pilit na ibinabalik ito sa roster ng Barangay Ginebra. At noong Biyernes nga, parang sinampal sa mukha ang mga vloggers na nagsasabing babalik na sa Ginebra si Tolentino. Pumirma na ito ng napakatabang kontrata sa SK Knights. Kaya never po akong gumawa ng content tungkol sa mga players trade. Ayoko kayong bigyan ng fake news. Tinatakel ko lang ang mga ganyang topic kapag consummated na at aprobado na ng PBA Trade Committee. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Ricky Ferrer. Tama, yan ang topic natin ngayon. Sa iyo rin, shoutout Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Sa iyo rin, shoutout Borlagatan Donald mula naman sa Singapore. Salamat sa suporta, kabayan. At sa iyo rin, shout out Julius Cruz. Yes, mabigat ang natitirang huling tatlong laro. Sa iyo rin, shout out Norman Flores. Good day rin sa iyo, idol. Salamat sa suporta. At sa iyo, Estrella Mercurio. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.